So ayun po mga kaibigan, Christmas party po namin ngayon at meron po kaming handang spaghetti, merong Shanghai, meron pong menudo, meron pong nilagang baka at meron din pong fruit salad na nakalagay sa yellow plastic. Pagkatapos po namin kumain ay nagpalaro na po sila ng games. No? Ang tawag po sa palaro na to ay yung ice cream, ipasa mo sa akin, baby. Sabi ko nga doon sa tropa, par, kailangan natin manalo ng 1 million pesos! Sabi ko nga, kailangan mong bilangin yung hakbang sa akin, patungo, papalapit sa akin. Yan, so yun, binilang talaga ni Paro. <laughs> 1, 2, 3, tatlong hakbang. Pero sabi ko, sige, gawa natin ng paraan. Kailangan natin ilabas yung konti nating mata, no. Yo, habang nilalagay ko yung piring ko, puta, nakita tayo, nahuli tayo ni Tabachingching. Matalino talaga tong Tabachingching na to. Pero hindi, gagawa tayo ng paraan, matigas ulo natin. Kailangan natin ng 1 million pesos, man. So ayan, panoorin niyo yung video guys, napakakulit na ito.
Oh, panalo na kami.
So yun, nagbuka yung kadayaan natin. So yun, habang nag-iisip sila ng panibagong laro, nagsimula naman tong kalamansi, ano, yung pagpapasahan ng kalamansi, ano. So ayun guys, panoorin nyo yung video. So ayun guys, ganito lang kami talaga mga OFW, may mga ganitong ganap pagka ganitong season, Christmas party o year-end party man yan, para alam nyo na, para hindi kami masyadong ma-homesick at maalala namin yung mga pamilya namin sa Pilipinas. Kasi naman guys, ito talagang season ng Christmas na to at New Year na to. Alam nyo naman guys na sa OFW ito ang pinakamalungkot sa amin. So ayun guys, sa kasamaang palad, talo tayo dito sa games na kalamansi na to, no. Nadaya kami dito. <laughs> Hindi ko alam kung nadaya kami o kami nandaya kasi nung una. So ayun guys, ang tawag naman sa palaro na to, ito yung umiikot kami. Ang ina, hilong-hilo ko niyan. Grabe, ang daya nung nagpapaikot eh. Nakapitong ikot ata ako, puta na, para akong lasing dito eh. So ang tawag dito, yung pipitikin mo yung kalamansi, no, dun sa bote, no. So alam ko, talo din kami dito eh. Nadaya na naman kami, nadaya talaga kami, hindi ako papayag nun. <laughs> So ayun guys, panoorin niyo yung video.
Ay, wala pa, wala pa muna.
So ayun guys, kita nyo naman, nadaya na naman tayo ng mga kababaihan. At grabe talaga sila mandaya sa ating mga kalalakihan. Ewan ko ba bakit ganun. Kita nyo naman si Paro, nakailang ikot to, hilong-hilo na yan oh. Tinuturo niya, oh, di ba? Nakasampung ikot ata siya, pero syempre hindi mawawala ang pagsasyaro, no? Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong spaghetti. <laughs> Syempre hindi mawawala yung pagte-take out na yan.
So ayun
guys, naglilipit na kami at pauwi na kami. Pero syempre hindi mawawala ang inuman. No? So ayun guys, nagpapaalam na kasi may mga pasok pa kami mamayang gabi. At so yun lang. Check it out. Peace out!